Gusto mo bang matuto ng legal na paraan ng map hack? Sigurado ako alam nyo na yung mechanics na kapag pumasok ka sa bush tapos medyo delay yung paglabas ng mata, ibig sabihin may kalaban sa malapit na bush. Pero sa videong ito, ituturo ko sa inyo kung paano malaman ang eksaktong lokasyon ng kalaban kahit dalawa pa ang malapit na bush. Ito ang mga bagay na dapat mong malaman kung gusto mong magkaroon ng advanced na map awareness. Si Boss Baloy na mismo nagsabi na laging nagagamit ng mga pro ang pamamaraan na ito. Naalala niyo ba yung ginawa niya kay Kairi? Kaya maganda kung matutunan din natin to.
Tekan satu terakhir, Kairi masih berusaha untuk bisa kabur.
Okay class, kailangan makinig ng mabuti ha. Umpisa natin dito sa bot lane. Halimbawa may turtle fight or lord. Pwede kang lumabas dito sa bush ng red. Tapos kapag delay ang paglabas ng mata, matik may tao dyan. So walang ibang option kaya madali lang malaman to. Yung long bush dito sa bot, madali lang din malaman. Kasi wala ka namang ibang option. Kapag pumasok ka sa bush, delay yung paglabas ng mata, matik nandyan yung kalaban. Eto na, dito na tayo sa may pagpipilian. Halimbawa gusto mo malaman kung nasaan dyan ang kalaban. Tapos wala kang pan-check bush na skill. So halimbawa may lord or turtle. So kailangan malaman kung nasaan ang kalaban. So maganda kung dito ka dadaan. Pagpasok mo sa bush na to, hindi delay yung paglabas ng mata. Pero paglabas mo naman dito sa kabila, tapos pumasok ka ulit, at nagkaroon ng delay, matik nandyan yun. So huli mo na agad yung kalaban at pwedeng pwede mo nang biglain. Pag kasi pumasok ka dito sa bush na to, tapos nagkaroon agad ng delay, ibig sabihin, nandyan sa may gitnang bush yung kalaban. Kaya kahit dalawa pa ang pagpipilian na bush, tamang positioning lang malalaman mo kagad kung nasaang bush eksakto yung kalaban. Halimbawa, etong dalawa naman ang pagpipilian mo. So pwede kang lumabas dito sa kanan at sa kaliwa kapag hindi nagkaroon ng delay dito sa kaliwa. Tapos paglabas mo naman sa kanan ay nagkaroon ka ng delay, matik na na nandito ang kalaban. Pero syempre, kapag dito ka dumaan, mas madali mong malalaman kung nandyan ba yung kalaban. Kasi wala namang pagpipilian eh. Pero kapag kahit saan ka pumesto, delay ang paglabas ng mata, ibig sabihin, nandyan yan sa mid-bush. Okay, sa top naman tayo dito sa may bush, madali lang. Isa lang yung option mo. Matik nandyan, okay? Pero kapag dalawa naman ang pagpipilian mo, yung nasa mid ba o yung new bush, pasok ka lang sa bush na to. Labas ka dito sa pinakadulo. Pag pumasok ka ulit at nagkaroon ka kagad ng mata, ibig sabihin, wala yan dyan sa mid. Para malaman kung nandoon sa kabilang bush, labas ka naman sa gitna, then pasok ka. Pag nagkaroon ng delay, ayan, nandyan yan, matik. Huli mo na kagad yung kalaban. Pero syempre kapag nasa LBM or left mid bush yung kalaban, kapag lumabas ka dito sa dulo, tapos delay yung paglabas ng mata, nandyan yan, matik. Malalaman mo kagad at hindi ka na magugulat.
Etong dalawang bush naman ang gusto mong malaman kung nasan ang kalaban. Okay, pagpasok mo ng bush, labas ka dito sa pinakadulo. Dapat pinakadulo. Tapos kapag pumasok ka ng bush, tapos hindi ka kagad nagkaroon ng mata, ibig sabihin nandyan yan, sa kaliwa mo. Tapos kung gusto mo naman i-check yung gitnang bush, ganun din, labas ka lang dito sa pinakadulo. Tapos kapag nagkaroon ka kagad ng mata, pero nung nag-out ka ng konti, medyo matagal bumalik yung mata, matik nandyan na yung kalaban. Kapag galing ka naman sa mid, madali lang malaman kung nasaang bush ang kalaban. So pasok ka lang dito sa pinakadulo, tapos labas ka. Kapag nagkaroon ka agad ng mata, ibig sabihin wala dyan sa gitnang bush yung kalaban. Pero kapag lumabas ka dito sa may bandang taas, tas pumasok ka ulit at delay yung mata, nandyan yan, sa may bush na to. So ganun din kapag may tao dyan sa gitnang bush na yan, dito ka lang mag-check bush sa baba. Malalaman mo na kagad na nandyan. Dito naman sa may blue buff ng kalaban, kung gusto mo malaman kung nasaan ang eksaktong bush ng kalaban, okay, ganito lang. Pag nandito ka sa mid bush, labas ka muna dito sa kaliwa. Pag nagkaroon ka kagad ng mata, ibig sabihin wala dyan yung kalaban. So matik, nandoon sa kabila. So ang tutorial nito ay medyo advanced na. So para lang to sa mga gusto talagang lumakas. So big shout out kay Boss Baloy, tinulungan ako sa content na to. Yun lang for this video. Sana may natutunan kayo. Maraming maraming salamat sa panonood. And to God be the glory.